Sa huling araw ng Filipino Heritage Month at pagsalubong sa Canada Day bukas, isang cultural map ang binuo ng Philippine Arts Council sa Edmonton kung saan tampok ang kwento ng mga Pilipino sa syudad. Ang detalye sa report na ito.
Ino-honor po natin yung mga naunang Pilipino. More than 75 years na po ang Filipinos here in Canada.
Itong description na ibinigay ng Philippine Consulate General sa Calgary tungkol sa bagong Echoes of Identity Cultural Map na binuo ng Philippine Arts Council sa Alberta kamakailan.
Doon lang po sa mapa ng Edmonton, makikita po ninyo kung ano doon yung mga lugar kung saan nagko-congregate ang mga Filipinos, kung saan sila nagho-hold ng mga fiestas nila, kung ano yung mga lugar where you can buy ito, mga barong Tagalog, Filipiniana accessories.
Isa si Ida Lucila sa mga nangasiwa sa pag-iipon ng mga kwento ng halos 300 mga Pilipino sa Edmonton sa loob ng isang taon para ilagay sa nasabing online map.
Nakakatuwa kasi you see the resiliency of our kababayans, the creativity, the zest for maintaining the heritage.
Ngayon nalalapit na ang Canada Day, makikita raw ang mga kwento ng mga Pilipino kung paano sila namuhay sa syudad ng Edmonton at paano ito ginawang pangalawang tahanan habang ipinapanatili ang kanilang kultura.
So basically, we are pinning different stories, categories like migration stories, cultural practices, Philippine artifacts, Philippine fashion and attire, and of course, important landmarks in Edmonton that hold value or memories or significance with the Filipino community.
Binuo raw ni Lucila ang mapa sa tulong ng pondo mula sa iba't ibang grupo sa syudad at probinsya ng Alberta.
This is supported by a grant by the City of Edmonton and the Edmonton Heritage Council, and it is supported by Alberta Culture, Arts, Culture, and Status of Women as well.
Bukod sa mga migration stories ng mga Pilipino sa Canada, makikita rin sa online map sa philippineartscouncil.com ang mga kwento ng mga second-generation Filipino-Canadian o mga isinilang at lumaki na sa Edmonton.
There were also entries from Canadian-born Filipinos and how they say na they wish that they know our language and to be able to participate more and learn more about the Philippines and our culture.
At yan ang mga balita ngayon araw, itong Omni News Filipino. Maraming salamat po.